Ang kaharian ng langit ay tulad ng isang mangangalakal na naghahanap ng magagandang perlas. Nang makita niya ang isa na napakahalaga, siya ay umalis at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ito. Iyan ang mga salita ni Jesus sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 13, talata 45 at 46. Kapag naririnig ko ang mga salitang iyon, hindi ko maiwasang isipin kayo, aking mga kapatid na Pilipino. Ang inyong bansa ay binubuo ng higit pa sa mga isla at dagat. Ito ay binubuo ng mga pusong nagdadala ng kagandahan, katatagan at pananampalatayang kumikislap kahit sa pinakamadilim na bagyo. Tulad ng isang perlas na nakatago sa kailaliman ng dagat, ang inyong halaga ay hindi agad nakikita ng mundo. Ngunit nakikita ito ng Diyos. Ang perlas ay hindi ipinapanganak sa kaginhawaan. Nagsisimula ito bilang isang bagay na nakakairita sa loob ng talaba, isang butil ng buhangin, isang bagay na maliit, hindi kanais-nais, at masakit pa nga. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang sakit na iyon ay natatakpan, patong-patong, ng isang bagay na mahalaga. Unti-unti sa mga tahimik at di nakikitang lugar, ang kagandahan ay nabubuo. Sa parehong paraan, ang mga pagsubok na inyong hinarap bilang isang bayan, mga bagyong sumisira ng mga tahanan, kahirapang sumusubok sa inyong pagtitiis, mga hamon sa pamumuno at katarungan ay hindi nasasayang. Sila ang butil ng buhangin na tinatakpan ng Diyos ng kanyang biyaya, hinuhubog upang maging isang bagay na napakahalaga. Maaaring hindi lubos maunawaan ng mundo ang kayamanang binubuo sa inyo. Ngunit alam ito ng langit at darating ang araw na ipapakita ng Diyos ang ganap na kagandahan ng kanyang nililikha sa Pilipinas, isang kagandahang hindi lamang magpapala sa inyong mga isla, kundi magliliwanag sa mga bansa. Samahan ninyo ako dahil naniniwala ako na ang mensaheng ito ay makatutulong sa inyo na makita ang inyong mga pagsubok sa bagong pananaw. At maaari rin itong ipakita sa inyo na kayo ay namumuhay sa isa sa pinakadakilang talinhagang sinabi ni Jesus, ang perlas na binubuo. Sa Pilipinas, ang isang perlas ay hindi nagsisimula bilang isang bagay na maganda. Nagsisimula ito bilang isang bagay na maliit, nakakairita at masakit, isang butil ng buhangin o isang napakaliit na parasite na nakapasok sa loob ng talaba.
Hindi ito kayang alisin ng talaba, kaya't nagsisimula itong pagtrabahuhan. Unti-unti, araw-araw, tinatakpan nito ang nanggugulo ng mga patong ng nakre. Ang sangkap na balang araw ay kikinang sa kagandahan. Isa itong proseso na nangangailangan ng oras, pagtitiyaga at tibay. At sa huli, ang nagsimula sa sakit ay nagiging kayamanan. Mga kaibigan kong Pilipino, kapag tinitingnan ko ang kasaysayan ng inyong bansa, nakikita ko ang parehong proseso na nagaganap. Ang Pilipinas ay nakaranas ng kahirapan, mga siglo ng banyagang pamumuno, mga panahon ng kawalang katarungan, politikal na pakikibaka, kahirapan at mga bagyong tila paulit-ulit na dumarating. Mula sa panlabas, maaaring makita ito ng mundo bilang mga peklat. Ngunit sa mga mata ng langit, naniniwala akong nakikita ito ng Diyos bilang simula ng isang bagay na mahalaga. Tulad ng talaba, ang inyong bayan ay tumugon sa kahirapan, hindi sa pagsuko, kundi sa pagtatakip ng sakit ng biyaya, pagtitiyaga at pananampalataya. Bawat gawa ng kabutihan sa gitna ng pagkawala, bawat dasal na bumulong sa gitna ng bagyo, bawat sandali ng pagbibigay sa gitna ng kakulangan, ito ang mga patong na ginagamit ng Diyos upang bumuo ng isang bagay na napakahalaga. Nang sabihin ni Jesus ang talinhaga sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 13, talata 45 at 46, inilalarawan niya ang isang mangangalakal na naghahanap ng magagandang perlas. Nang makita niya ang isa na napakahalaga, ipinagbili niya ang lahat upang makuha ito. Ganyan kayo nakikita ng Diyos. Hindi lang kayo isa sa maraming bansa, kayo ay isang perlas na napakahalaga sa Kanya. Ang inyong halaga ay hindi nakabatay sa yaman o kapangyarihan sa mundo, kundi sa puso na Kanyang hinuhubog sa loob ninyo. Isipin ninyo ito. Ang isang perlas ay nabubuo sa kadiliman, nakatago sa kailaliman ng dagat, hindi nakikita ng mundo hanggang sa tamang oras. Sa parehong paraan, madalas gawin ng Diyos ang kanyang pinakadakilang gawain sa mga tahimik at nakatagong panahon. Ang mga pagsubok na kinakaharap ninyo bilang isang bansa ay hindi tanda na nakalimutan kayo ng Diyos. Sila mismo ang mga kasangkapan na ginagamit niya upang ihanda kayo. Ang mga bagyo na sumusubok sa inyong lakas, ang mga hamong politikal na humihingi ng pagkakaisa, ang mga pagsubok sa ekonomiya na nagtuturo ng pagiging masinop, bawat isa ay isang patong sa perlas. At kapag natapos ang Diyos, ang kagandahang ipapakita ay hindi lamang para sa Pilipinas, kundi para makita ng buong mundo. Ang inyong katatagan ay magbibigay inspirasyon sa mga bansa.
Ang inyong pananampalataya ay gigising sa mga puso. Ang inyong kagalakan kahit sa harap ng pagdurusa ay magpapatotoo sa katotohanan ng kaharian ng langit. Sa mata ng mundo, ang mga perlas ay bihira dahil nangangailangan sila ng oras upang mabuo. Sa mata ng Diyos, ang mga bansang tulad ninyo ay bihira dahil handa kayong tiisin ang proseso ng pagpapadalisay. Marami ang nais ng pagpapala ng walang pakikibaka, kaluwalhatian ng walang sakit. Ngunit kayo ay nagtiis at patuloy na nagtitiyaga. At ito ang dahilan kung bakit napakaliwanag ng Pilipinas sa kwento ng Diyos sa ating panahon. Kapag iniisip ko ang espiritu ng Pilipino, naiisip ko ang mainit na pagtanggap na tinatrato ang mga estranghero bilang pamilya. Naiisip ko ang malalim na pananampalatayang pumupuno sa mga simbahan tuwing Linggo at mga pagtitipon sa panalangin buong linggo. Naiisip ko ang tawa ng mga batang naglalaro sa ulan matapos ang bagyo na nagpapaalala sa atin na ang kagalakan ay isang pagpili. Hindi ito maliliit na bagay. Ito ang patunay na ang mga kamay ng Diyos ay kumikilos. Patong pagkatapos ng patong, ginagawang kagandahan ang kahirapan. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong hamakin ang proseso, huwag mawalan ng pag-asa kapag ang butil ng buhangin ay matalim at masakit. Tandaan na ang pinakamahalagang kayamanan ng talaba ay ipinanganak mula sa pinakamalaking pangangati nito. At tandaan na ang inyong pinakadakilang patotoo ay maaaring manggaling mula mismo sa mga bagay na minsang nagdulot sa inyo ng pinakamalalim na sakit. Darating ang araw na ang mangangalakal ng langit ay itataas ang perlas na kanyang binubuo sa Pilipinas at mamamangha ang mundo sa kagandahan nito. At kapag dumating ang araw na iyon, ang inyong kwento ay magiging isang buhay na talinhaga kung paano ginagawang kaluwalhatian ng Diyos ang pagdurusa at kayamanan ang mga pagsubok. Ang gawa ng Diyos na kanyang masterpiece, bawat artista ay may pangitain bago matapos ang obra maestra. Nakikita ng iskultor ang estatwa sa loob ng magaspang na bato. Nakikita ng pintor ang tapos na obra sa blangkong kanbas. At ang ating Diyos, nakikita niya ang kagandahan ng Pilipinas kahit sa gitna ng mga pagsubok nito. Siya ang pinakamahusay na manlililok at kayo, aking mga kapatid na Pilipino, ay kanyang likhang sining. Minsan, ang proseso ng paghubog ng Diyos ay hindi nararamdaman na maganda.
Hindi nasisiyahan ang talaba sa butil ng buhangin, hindi nasisiyahan ang bato sa pait. At tayo bilang mga tao ay hindi nasisiyahan sa mga bagyo, mga pagkawala o mga panahon ng paghihintay. Ngunit dapat nating tandaan na ang sakit ay hindi kailanman ang huling kabanata. Sa mga kamay ng Diyos, ang sakit ay laging simula ng pagbabago. Kapag tinitingnan ko ang Biblia, nakikita ko na palaging pinipili ng Diyos ang mga hindi inaasahang lugar at tao upang magdala ng kanyang pinakamahalagang kayamanan. Ang Bethlehem ay isang maliit na bayan na hindi pinapansin, ngunit ito ang naging lugar ng kapanganakan ng ating tagapagligtas. Ang Nazaret ay isang lugar na pinagdududahan ng mga tao, ngunit dito lumaki si Jesus. Sa parehong paraan, maaaring hindi pansinin ng mundo ang inyong mga isla, ngunit itinutok na ng Diyos ang kanyang mga mata sa inyo, ang inyong mga pagsubok. Bilang isang bansa, paghahati-hating pampulitika, kahirapan sa ekonomiya, mga natural na sakuna, ay hindi tanda ng kahinaan sa kwento ng Diyos. Sila ang apoy ng pagpipino na ginagamit niya upang ihanda kayong magningning. Sa aklat ng Unang Pedro, Kabanata 1, Talata 7, sinasabi na ang pagsubok ng ating pananampalataya ay mas mahalaga kaysa ginto, sapagkat ito ay magbubunga ng papuri, kaluwalhatian at karangalan kapag si Hesukristo ay nahayag. Ito mismo ang nakikita kong nangyayari sa inyo. Naniniwala akong ang Pilipinas ay may natatanging pagtawag. Binigyan kayo ng puso para sa pagtanggap, isang kaloob ng kagalakan at isang malalim na balon ng pananampalataya. Ang mga katangiang ito ay hindi aksidente. Sila ay mga kasangkapan na gagamitin ng Diyos upang pagpalain ang ibang mga bansa. Sa hinaharap, naniniwala akong lilitaw mula sa inyong mga isla ang mga misyonero, mga lider ng pagsamba, at mga lingkod ng Ebanghelyo na magdadala ng pag-ibig ng Diyos lampas sa inyong mga baybayin. Aawitin ang inyong mga kanta sa malalayong lupain. Ang inyong mga patotoo ay magpapalakas sa mga pagod na puso. Ang inyong halimbawa ng katatagan ay magpapaalala sa iba na sapat ang biyaya ng Diyos. Ngunit narito ang hamon, ang mga perlas ay mahalaga lamang kapag inilalabas sa liwanag. Ang nakatagong perlas, nakakandado, ay walang nabibiyayaan. Hindi kayo hinuhubog ng Diyos para lamang sa inyong sarili. Hinuhubog niya kayo upang magningning para makita ng mundo.
Ibig sabihin nito, bawat isa sa inyo ay may papel na gagampanan. Hindi lang kayo mamamayan ng isang bansa, kayo ay mamamayan ng kaharian ng langit. At ang inyong buhay ay dapat sumasalamin sa kahariang iyon saan man kayo magpunta. Kaya tanungin ninyo ang inyong sarili, paano ko maipapakita ang liwanag ng Diyos sa akin ngayon? Paano ko maipapaling ang aking mga personal na pagsubok tungo sa mga patotoo? Paano ko mapagpapala ang aking kapitbahay, mapapalakas ang aking simbahan, o mapaglilingkuran ang isang nangangailangan? Ito ang maliliit araw-araw na mga desisyon na nagpapaliwanag pa sa perlas. Tandaan na ang kagandahan ng perlas ay hindi lamang nagmumula sa butil ng buhangin, ito ay nagmumula sa matiyagang gawaing ginagawa sa paglipas ng panahon. Sa parehong paraan, ang kagandahang hinuhubog ng Diyos sa inyo ay hindi lilitaw agad-agad. Ito ay ang araw-araw na pananampalataya, paulit-ulit na mga gawa ng pag-ibig, at tuloy-tuloy na pagtitiwala sa kanyang mga pangako ang lumilikha ng isang bagay na napakahalaga. Mga kapatid kong Pilipino, hindi kayo nakalimutan, hindi kayo pinabayaan. Kayo ay nasa mga kamay ng manggagawa at hinuhubog niya kayo para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa inyong maiisip. Patuloy kayong magtiwala sa inyong pananampalataya. Patuloy kayong magmahal. Patuloy kayong maglingkod. Patuloy kayong magningning. Darating ang araw na makikita kayo ng mundo, hindi lamang bilang isang bansa ng mga isla, kundi bilang isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos na gawing kagandahan ang sakit at gawing kayamanan ang mga pagsubok. At kapag dumating ang araw na iyon, malalaman ninyo sa inyong puso, kayo ang perlas na napakahalaga sa mga kamay ng isa na nagbigay ng lahat upang tawagin kayong kanya. Ikaw rin ba ay isang perlas sa mga kamay ng Diyos? Mga minamahal kong kaibigan, ang kwento ng perlas ay hindi lamang tungkol sa Pilipinas bilang isang bansa. Ito rin ay tungkol sa iyo, ang iyong buhay, ang iyong puso, ang iyong paglalakbay. Kung paanong hinuhubog ng Diyos ang inyong bansa, hinuhubog din niya ikaw. Bawat pakikibaka, bawat pagkadismaya, bawat panalanging tila hindi nasagot, ay bahagi ng proseso kung saan ang pinakamahusay na manlililok ay ginagawa kang mas mahalaga kaysa sa maiisip mo.
Marahil, naramdaman mo na ang butil ng buhangin sa iyong buhay, isang pagkawala na hindi mo malimutan, isang sugat na hindi pa lubusang gumaling, isang pasaning tila napakabigat buhatin. Nakakatuksong isipin na ang mga ito ay palatandaan na malayo ang Diyos. Ngunit paano kung ito mismo ang mga lugar kung saan siya ay pinakamalapit? Paano kung ang pangangati, ang sakit at ang kahirapan ay simula ng kagandahang kanyang ginagawa sa iyo? Ang isang perlas ay hindi basta-basta lumilitaw magdamag. Nangangailangan ito ng pagtitiyaga, oras at tahimik na gawain ng pagbabago. Ganoon din sa iyong buhay. Maaring pakiramdam mo ay hindi ka nakikita, na nakatago ka gaya ng perlas sa loob ng talaba. Ngunit tandaan mo, ginagawa ng Diyos ang kanyang pinakamahalagang gawain sa mga nakatagong lugar. Ang katotohanang hindi pa nakikita ng mundo ang kanyang ginagawa ay hindi nangangahulugang hindi siya kumikilos. Sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 13, talata 45 at 46, na nang makita ng mangangalakal ang perlas na napakahalaga, ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian upang bilhin ito. Ganoon kakahalaga sa Diyos. Ibinigay niya ang lahat, pati ang kanyang sariling anak upang tawagin kang kanya. Karapat-dapat ka sa pinakamahalagang presyo na maibibigay ng langit. Kaya nais kitang tanungin ngayon, hinahayaan mo ba ang Diyos na hubugin ka o lumalaban ka sa proseso dahil hindi ito komportable? Handa ka bang magtiwala na ang mismong bagay na nagdudulot sa iyo ng sakit ay maaaring simula ng iyong pinakadakilang patotoo? Kung masasabi mo, "Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pakikibaka. Naniniwala ako na gumagawa ka ng isang bagay na maganda," kung gayon ay namumuhay ka bilang isang perlas sa mga kamay ng Diyos. At tulad ng perlas, ang kagandahan ng iyong buhay ay hindi magmumula sa pag-iwas sa sakit, kundi sa pagpayag sa Diyos na baguhin ito upang magpakita ng kanyang kaluwalhatian. Ang Pilipinas ay isang bansang hinuhubog ng Diyos para sa kanyang mga layunin. Ngunit tandaan, ang mga bansa ay binubuo ng mga tao, ng mga pusong tulad ng sa iyo. Kung bawat isa sa inyo ay pipiliing magtiwala sa Kanya, manatiling tapat sa gitna ng pagsubok, at ibahagi ang Kanyang pag-ibig sa iba, sabay-sabay kayong magliliwanag ng may kakinangan na hindi kayang balewalain ng mundo. Ngayong araw, pinagpapala ko kayo ng tapang upang tiisin ang proseso, Pinagpapala ko kayo ng pananampalatayang maniwala sa plano ng Diyos kahit hindi ninyo ito makita, at pinagpapala ko kayo ng kagalakang malaman na kayo ay lubos na minamahal, lubos na pinahahalagahan at kahanga-hangang nilikha. Ngayon, iniiwan ko kayo ng tanong. Isang tanong na tanging kayo lamang ang makasasagot. Hahayaan mo ba ang Diyos na gawing mga patong ng kagandahan ang iyong mga pakikibaka upang maging ikaw ang perlas na napakahalaga? Kung oo, makikita ng mundo ang kanyang liwanag sa iyo at ang iyong buhay ay magiging isang buhay na talinhaga para sa mga susunod na henerasyon. Pangwakas na pagpapala para sa perlas ng mga pulo, minamahal kong mga kapatid sa Pilipinas. Nais kong marinig ninyo ito ng buong puso, hindi kayo pangkaraniwan, hindi kayo nakalimutan. Kayo ay isang hinirang na bayan, inihiwalay ng Diyos, hinubog ng kanyang mga kamay, at tinawag upang ipakita ang kanyang kaluwalhatian sa mundo. Ang inyong kasaysayan ay hindi naging madali, ngunit ito ay naging banal. Bawat pagsubok, bawat bagyo, bawat hamon ay bahagi ng proseso kung saan inihahanda kayo ng Diyos. Tulad ng perlas sa kailaliman ng dagat, kayo ay itinago, iningatan at matiyagang hinubog. At sa tamang panahon, itataas niya kayo upang makita ng mundo, hindi para sa inyong kaluwalhatian, kundi para sa Kanya. Sinasabi ng Biblia sa aklat ni Isaias, Kabanata 60, talata 1, "Bumangon ka, magliwanag ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumisikat sa iyo." Ito ay isang salita para sa inyo ngayon. Ang liwanag ng Diyos ay sumisikat na sa Pilipinas. Kumikinang ito sa inyong mga simbahan, sa inyong mga pamilya, sa inyong mga awitin, sa inyong mga gawa ng kabutihan. Kumikinang ito sa tuwing pinipili ninyo ang pagpapatawad kaysa sa kapaitan, ang pagbibigay kaysa sa kasakiman, at ang pananampalataya kaysa sa takot. Ngunit tandaan, ang mga perlas ay ginawa upang ibahagi. Hindi kayo hinubog ng Diyos para lamang sa inyong sarili. Hinubog niya kayo upang maging pagpapala sa mga bansa. Darating ang araw na ang Pilipinas ay hindi lamang tatanggap ng mga misyonero, kundi magpapadala rin ng marami, mga pastor, guro, sumasamba at mga lingkod na magdadala ng halimuyak ni Kristo sa mga lugar na hindi pa nakakarinig ng kanyang pangalan. Hanggang sa dumating ang araw na iyon, magpatuloy kayong magliwanag kung saan kayo naroroon. Mahalin ang inyong kapwa, alagaan ang mga mahihirap, manindigan para sa katotohanan, manalangin ng walang tigil, Hayaan ninyong makita ng lahat ang kagandahan ng perlas, ang kagandahan ng gawa ni Kristo sa inyo. At kapag naramdaman ninyo ang butil ng buhangin na pumipisil sa inyong kaluluwa, tandaan, hindi ito tanda ng inyong kahinaan, kundi ng kagandahang patuloy na hinuhubog. Pinagpapala ko kayo ngayon sa pangalan ni Jesus na magkaroon kayo ng lakas para sa paglalakbay, kapayapaan, sa gitna ng mga bagyo at kagalakang walang sinuman ang makakakuha. Naway mapuno ng kanyang presensya ang inyong mga tahanan. Naway lumaking matatag sa pananampalataya ang inyong mga anak. At naway ang Pilipinas ay tumayo bilang isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos na gawing kayamanan ang sakit. At ngayon, iniiwan ko kayo ng huling hamon. Huwag ninyong itago ang perlas na ginagawa kayo ng Diyos. Hayaan ninyong ito'y magningning sa inyong mga salita, sa inyong mga gawa, sa inyong pananampalataya. Sapagkat kapag nakita ng mundo ang liwanag ni Kristo, sa inyo makikita rin nila ang isa na nagbayad ng pinakamataas na halaga upang tawagin kayong kanya. Pilipinas, kayo ang perlas na napakahalaga. Mamuhay kayo sa paraang malalaman ito ng buong mundo, ang iyong oras upang magningning, mga minamahal. Kong kapatid na Pilipino, ang kwento na ating ibinahagi ngayon ay hindi lamang isang magandang pagninilay. Ito ay isang panawagan para kumilos. Narinig ninyo kung paano ang Pilipinas ay tulad ng perlas na napakahalaga, matiyagang hinubog sa loob ng maraming taon ng mga hamon, pagdurusa at katatagan. Ngayon, narito ang tanong, ano ang gagawin ninyo sa katotohanang ito? Ang perlas ay hindi ginawa upang manatiling nakatago sa kailaliman. Ito ay ginawa upang ilabas, mahagip ng liwanag at magbigay ng paghanga. Sa parehong paraan, ang iyong pananampalataya ay hindi ginawa upang ikulong sa isang pribadong sulok ng iyong buhay. Ito ay ginawa upang makita, magpala at maglapit sa iba kay Jesus. Ang kaharian ng Diyos ay hindi lumalago sa katahimikan. Ito ay lumalago kapag ang mga nagdadala ng kanyang liwanag ay pinipiling ipakita ito ng buong tapang. Hindi ito palaging nangangahulugang mangaral sa maraming tao o maglakbay sa malalayong bansa. Minsan, ito ay kasing simple ng pagpili ng kabaitan kapag ang iba ay pumipili ng galit o pagtulong sa isang nangangailangan kahit walang nakakakita.
Ito ay pagpapatawad kapag mayroon kang lahat ng dahilan upang magkimkim ng galit, pananalangin para sa iyong mga pinuno kahit hindi ka sumasang-ayon sa kanila, at pagpapalaki ng iyong mga anak upang makilala ang Panginoon sa isang mundong sinusubukang ilayo sila sa Kanya. Tandaan, ang kagandahan ng perlas ay hindi nasa laki nito, kundi sa liwanag nito. Sa parehong paraan, ang epekto ng iyong buhay ay hindi sinusukat sa kung gaano kalakas ang iyong tinig, kundi sa kung gaano kaliwanag mong naipapakita ang puso ni Jesus. Bawat ngiti na iyong ibinibigay, bawat salitang pampalakas loob na iyong sinasabi, bawat sakripisyong iyong ginagawa alang-alang sa pag-ibig, ang mga ito ay sinag ng liwanag mula sa perlas na hinuhubog ng Diyos sa iyo. At ang liwanag na ito ay hindi lamang para sa Pilipinas. Binigyan ng Diyos ang inyong bansa ng pusong tumitibok sa habag at kagalakan. Ang mga kaloob na ito ay kailangan sa buong mundo. Naniniwala ako na makakakita tayo ng isang henerasyon ng mga Pilipino na papasok sa mga larangan ng misyon sa Asya, Gitnang Silangan, Aprika, at higit pa. Magdadala kayo ng pag-asa sa mga nawalan nito, pananampalataya sa mga natatakot, at pag-ibig ni Kristo sa mga hindi pa ito nararanasan kailanman. Ngunit nagsisimula ito dito, nagsisimula ito ngayon, sa iyong tahanan, sa iyong trabaho, sa iyong paaralan, sa iyong simbahan. Pinapanood kayo ng mundo, hindi upang makita kung kayo ay perpekto, kundi upang makita kung ang inyong pananampalataya ay totoo. At kapag nakita nilang tinitiis ninyo ang mga pagsubok na may kagalakan, nagbibigay ng sagana mula sa kakaunti na mayroon kayo at nagmamahal kahit sa inyong mga kaaway, makikita nila ang larawan ng isa na nagbigay ng kanyang buhay para sa inyo. Kaya bumangon ka, Pilipinas, idineklara na ng mangangalakal ng langit ang iyong kahalagahan. Hindi pa tapos ang proseso ng paghubog, ngunit ang kagandahan ay malinaw nang nakikita. Hayaan ninyong ang liwanag ni Kristo ay sumilay sa inyong buhay upang kapag tiningnan kayo ng mundo, makita nila hindi lamang isang bansa ng mga isla, kundi isang bansa ng mga perlas. Bawat isa ay mahalaga, bawat isa ay nagniningning, bawat isa ay may marka ng kamay ng manggagawa. At kapag nangyari iyon, hindi lamang kayo magiging perlas na napakahalaga sa kwento ng Diyos, kundi magiging buhay na patunay kayo na ang kanyang kaharian ay buhay at hindi mapipigilan sa mga puso ng kanyang bayan.